Na na po ni mga tao ay ako na po'y gitutukan. Mga chismosa sa mga tao nga ni. Di jud manghimantay sa ilang kaugalingon. Labaw pong bantayanan. Nagtuo siguro sila nagbitbit kog bata, nagbitbit ko gal mangutang na po ko ilang maring. Hoy, dili tanang panahon mangutang pug ko. Mangutang lang ko ato kay naglisod jud ko atong adlaw. Nya kay mubayad man jud ko. Isaad man ko maring nga mubayad. Nya karon kay saad man jud naho niya nga mubayad, so mubayad ko, nagbitbit ko ani kay mopalit ko ila maring. Sungot mga tao nga ni wa juy laing mabuhat. Sige paghimantay ng mga tao mangagi sa paghimantay ng mga tao. Salamat galing mo kay nindot ng inyong kahimtang samantalang kami naglisod.